Pasok kami sa loob, guys. Pasok kami sa loob. Nakailang pasok na ba tayo dito? Ewan ko. Sa loob kami papasok. Baka merong mas maganda pa doon sa loob.
It's Jurassic Theme.
Ayun dito. Ah, grabe yung ano. Ang daming tao. Naka-unli kasi kami.
Ang dami ang data.
Unli ano?
Unli entry.
Entry. Unli entry. Unli pasok. Ayun na sa loob. So, makikita mo sa loob. Ganda sa loob. Ang ingay, no?
Siyempre, ang theme sang Jurassic. Oh.
Oh, meron pa pala doon. Sabi ko na nga ba, meron pa sa loob. Yan lang muna natin, ah. Andun na sa loob, guys. Andito yung pinakaano sa loob. Ang ganda. Yan, ganda sa loob. Ganda ng ano ng Jurassic. Parang totoo siya, guys. Parang totoo lang. Grabe, ang laki. Ang laki. Ang laki na ano. Ang laki ng Jurassic. Hindi ka lugi kung mapapasok ka dito. Grabe yung stroller. Grabe yung stroller dito.
Bintahan.
Yung stroller, benta. Pili lang kayo dyan. Dyan, stroller. Ay, grabe, parang gubat lang pala sa sulod. No, daw, ano lang madaanan sa gubat pa.
Another one.
Meron naman? Oh, meron naman daw. Oh! Meron dito lang. Grabe siya, guys. Parang totoo lang siya. Parang totoo Ito po, oh, meron pa ito, look, look, look the, ano, look the tallest, ano, sa Bago kami akyat sa taas, pipila muna kami dito. Kasi sakay ng elevator ba tawag mo? Sakay kami ng elevator.
Elevator sa aton eh.
Ah, lift, lift pala dito. Lift ang tawag dito, elevator sa Pinas. Ang daming pila. Ang daming tao ngayon. Okay. Magle-lift kami, guys, papunta ng Lift to Lost World. Hindi naman na-lost ang world. Kami ang na-lost. Daming tao. So, the Lost World. Kaya nga, ano pa lang. Ayan, tingnan mo kung gaano kataas, guys. Ayan, sa baba. Diyan kami dumaan kanina. Ayan. Diyan kami dumaan. Pakita namin. Dito, guys. Ito yung makikita mo dito sa taas. Sa pinakatuktok. Sa sixth level. Ayan. Lost World nga. Tao ang nagapalos. Grabe tao na eh. Ginawa na atang tambayan.
Kaya gani.
Oh, sorry, sorry.
Himo na isa na ko ito na.
Oh, puro pa gid mga ay, yawa. Matambay pati mo rin ang kamot.
Oo,
Sa top.
Oh, sa top siya.
Oh.
Mahal man bayad ata. Ay, 13? Yung baba.
There they are. Oh, sorry.
Lakad muna ako. Papunta sa baba. Hindi ko alam kung anong level na dito, guys. Anong level na ba tayo? Yung nakailang pasok na tayo dito, girl.
Ha?
Nakailang pasok na tayo dito.
Kaya nga. At least iba-iba man yung team.
Oo. Nakailang pasok na kami dito, guys. Pero ano siya, yung paiba-iba ng team. Ngayon, Jurassic.
Girl. Nanto ba ni mga luway nagawa niya sa pak sa Pilipinas, pero namin kailang taon kung do kagubatan na itsura niya, no?
Kita mo yung mga ano dito. Yan. Yung hindi daw pinapansin sa Pinas dito.
Parang gubat na pero maganda pala tingnan, no?
Maganda pala, oh. Tingnan niyo yan, guys, yung mga halaman. Kaya ito, oh, parang nireject lang to sa Pinas, eh.
Pero kaya nga, reject.
Na-reject lang to. Ito din, ito din. Mga ganyan. Ano tawag sa inyo?
Gabi na na.
Do bala bago lang ang tata. Ayan, grabe dito. Ang taas.
Kaya na din.
Can you see? May gina-construct man sila dito.
Ano yung ginagyan natin nagligad sa dulong ng Estos?
Oh.
Di ba dito tangakagyo, oh? Sa dulong Estos, di ba?
Oh. Grabe, oh. Oh, kita mo yung mga halaman yan, oh. Grabe ba, no? Sa Pinas na naman gano'n, no?
Gani? Way ginasapakar kay dumakagubatan na lang taon.
Yung mga halaman.
Ng taon?
Grabe ba, no? Ang ganda pala.
Pero puti ka namin, galis lagi sa sago na.
Oh, namin ulit tanawon. Ang ganda pala tingnan, guys. Yung mga halaman na hinahalo-halo.
Gani?
Ano na diri yung picturan? Ay, oo, itong same salmon. May bayad. Ang ganda, no? Ay, sorry, sorry, sorry.
Nagkakabalo mo mag
Ayan, Jurassic World.
Okay, last time, Kita si Ma'am Girl, may tao na sabi ko.
Oh. So, doon tayo punta. Amo na, ano kami kabayad kami sa ano. O, di pa depende sa imo kung kwaon mo hindi.
Looks so real.
And then we are here. Treetop Walk. Ayan na yung Jurassic. <laughs> Ah, dito mo pala siya makita. Ang ganda. Ang ganda. Oh, parang totoo lang siya, oh. Tingnan niyo guys yung ano, parang totoo lang siya. Grabe, ang ganda guys. Sobrang daming tao ngayon.
Girl, parang inedit man ako, girl.
Dami oh. Ano na siya oh?
Parang inedit ako, girl, na nila.
Amazing. Grabe, ang ganda. Guys, tingnan mo yung pila oh. Grabe yung pila. Papunta dito sa taas. Grabe pila oh.
Oh, daming tao, girl.
Oh. Picturean? Picturean? Eh, bababa na kami guys.
Lamig siya nga daw, init. Daw, gigot, girl, no? Namalas man ko.
Bala sa likod ko, basta.
Grabe.
Basta likod ko. Ayan sila.
Ano yung mga
Grabe. Amazing. Ang ganda. Ang ganda sa loob guys. Ano yan sa plastic?
Plastic.
Plastic.
Go Philippine.
Ay, parang cellophane. Pero kasi gawa. Ang reflex ang ano.
Wala, reflection sa ano. Way out. South or west.
And we are here sa Cloud Forest, guys. Pumasok kami dito sa loob. Ito pala yung dito. Ito yung sa loob. Nakakatuwa.
Bakit may araw mga video?
Oh! Gabuga sa ano. Lalabas na kami dito. Eh, ano dito. Secret garden na eh. Punta na Secret Garden na to. Ano yung ano?
Delta. Oh, parang oh. Oh my God, the eyes so niya.
Ha?
See?
Ito na?
Hindi ah! <laughs> Ah,
Takot ba kayo may ano ba?
gani?
Ano, ito ba? Si Delta. Delta. Kaya pamisok-pamisok man. And here,
Yeah.
ayaw yung mata. Parang totoo lang siya. Kaya ang hiya nga, ano, gabuga-buga man. Ayan. Labas na tayo, guys. Papunta ng... Tara na, girl.
Amo nga ambot.
Ayan, ang ganda sa loob. Ito yung pinaka-secret garden nila, guys. Pinaka-ano nila. Kita mo yung mga halaman sa Pinas, oh. Ang ganda dito ng ano.
Kaya nga, no?
Ayan.
Paano mag-alam pa kung panami.
Oh, parang sabi mo, mayroon pa pala. Bawal ang tao.
Bawal ang tao.
Bawal ang tao. Ipapakita ko lang yung ano dito sa loob. Kinapoy na si Blue, ah. Ito si Blue, oh. Ito si Blue sa sulod. Siguro pag may Dalawang hectare ka na ganito, girl, no? Tapos ganyan yung ano, ganito, no?
Oo.
Ano ba? Ha? Hindi, hilamon-hilamon lang man eh, oh. Yan sa loob, guys. Ito ang pinaka-ano nila sa
Oh,
Naka ano to, nakasalamin pa yan, guys. Oh, nakasalamin pa yan. Parang normal lang na ano sa Pinas, eh. Ay, hilamon sa Pinas. Sa Taramnan.
Gani, oh, langon, oh.
Ay, ito mo sa Taramnan ba?
Ginagawa.
Ito yung ano, halaman na yan. Orchid na yan, eh. Ginareject yan sa Pinas, eh.
Ay, girl, oh.
Yan.
Oh, that's so cute. Oh, so cute. Girl, it's my question.
Oo.
Oh!
Makikita ko talaga.
Ang liit niya lang.
Oo. Liit, pero mamamakita mo ganyan pala. Tingnan mo sa design. Yung, ano tawag niyan?
Ganda.
Ano tawag niyan?
Ewan ko.
Ano tawag niyan natin?
Ewan ko. Ewan ko.
Pero kung tingnan mo, maliit.
Girl, ang liit.
Pero pag dito kasi sa may salamin, malaki sa tingnan.
Girl, oh.
Yan. Yung bulaklak na yan, yung bulaklak na yan, yan.
Oo, sobrang liit, oh.
Tapos kung tingnan mo dito sa salamin, ganyan pala siya, malaki.
Oh, yan siya, girl, oh.
Ganyan pala ang purpose niyan.
Yung liit, oh.
Akala ko nga salamin-salamin lang yan.
Ang liit, oh. Ang liit, eh.
Kaya nga eh. Akala ko nga ano lang, yung parang salamin-salamin lang na design. Ngayon ko lang nalaman.
Girl, grabe pa gani nila sa ano, girl. Grabe, no?
Ano siguro yung kahoy man yan?
Gani, kanang mga dugay na malmali ba ko sa kahoy, girl?
Pas na kami.
Sorry, sorry.
Ganyan pala yung purpose nun, salamin. Ganda tingnan, no? Maganda pala pag maliwanag yung phone mo, eh.
Ganda, di ba?
Ala, pwede, sulod na dito, girl, eh. Pwede ba pala ito masulod dito?
Abno, adal ta nag-agi mo.
Ay. <laughs> Ay, lipot gali.
Exit mo.
Buisit. Sorry. Sorry ka naman.
Grabe na, no? Plastic lang na, ano?
Plastic na to na.
Ganda, ini ara, Ah, okay. Kaya, tuod niya.
Yun, ato.
Real.
Palabas na kami, guys. Tapos na kami sa Jurassic.
Jurassic World.
Balik naman kami dito ulit pag nainitan na naman. Tinuturo ko lang kayo dito sa loob kung ano meron sa loob. Ganyan lang yan. Ganyan lang yung mga ano na yan, oh. Pero nakasalamin pa, oh.
Oh, Begonia Chloroneura.
Begonia. Sa Pilipinas. Sa Philippines.
Distribution. Oh, from Philippines.
Sa Philippines ka din namin. From Philippines siya. Ito yung isa.
Foliage. Oh,
Same lang, same lang. Galing to ng Pilipinas. Napaka-importante sa kanila. Pero sa Pinas parang wala lang. Amazing. Ito pa parang from, ano, from China. Ay, China, Vietnam. Kaya ganito.
Girl. Distribution Philippines, foliage, no?
Philippines yan. Ito, from Costa Rica. Girl. Eh, ito, from Costa Rica.
See? Oh, they're just the same. Begonia conchifolia. Oy, magkaiba, girl.
Oh, magkaiba ng ano. Iba yan siya. Ang ganda, di ba? Ang ganda.
Oh.
Ang ganda, grabe guys.
Masoniana. Ay, di, amo nga namin nila sa dulo.
Nang sa babaw.
Oo. Oh. Origin.
Dumiyari man na sa Pinas, oh.
I don't know.
See, all your friends standing here.
Distribution Cameroon, Ivory Coast, Ireland.
Ah, andun na yung Jurassic, oh.
Ay, ang liliit nila, girl. Ata.
Ang cute-cute nila. Ang cute ng mga Jurassic here. Small Jurassic. Ang ganda. Ang ganda, grabe. Ang ingay ng ano? Ang ingay ng Jurassic. Lalabas namin, guys. Tapos na kami mag-journey dito sa loob. Next ulit. Next ulit.
Next one. New. New team.
Bye-bye!